Alright guys, good morning, good morning. Uh, what's up, what's up? Ngayon ay uh, magbablog na naman tayo guys, no? Ilang araw tayo na hindi nakapag-vlog dahil nga sa ulan guys, no, na walang tigil yung ulan. Titigil lang sandali, kaya nga lang ayun, ulan na naman. Siyempre ipahinga muna tayo dahil napakadelikado kung tayo ay magbablog na ulan. Iwas na lang tayo guys, no, sa mga disgrasya. Kaya yun guys ay uh, hindi ako nakapag-vlog dahil nga dyan, no, sa ulan. At napakadelikado talaga. At alam mo niyo naman, no, dahil doon sa bagyo na Karina, maraming mga kababayan natin na lumubog ang kanilang lugar, hindi lang dito sa Pampanga. Halos lahat ata eh, pati nga dito sa Pampanga, no, lumulubog din. Lalong lalo na sa Kamaynilaan, sa na guys, yun, palagi naman yun doon. Cavite, lahat-lahat guys, no, ay uh, na lumubog. Kawawa naman yung atin mga kababayan na apektado sa baha. At kawawang kawawa talaga guys yung atin mga kababayan na apektado sa baha. At pasalamat tayo ay uh, hindi tayo gaano apektado, no, sa baha. Medyo safe tayo. Yung iba ay na sa ngayon ay humihingi ng mga relief good. Humihingi sila ng kanilang makakain, no? Dahil hindi sila nakapagtrabaho ilang araw dahil nga doon sa baha guys, no. Siyempre kahit ako naman siguro, kung ako ay nasa lugar, binaha yung lugar namin, hindi ka talaga makapagtrabaho dahil ay nagawang Pacific Ocean <laughs> yung inyong lugar. Dati simentado, makikita mo ang kapaligiran, tapos biglang tubig nakikita mo parang karagatan. Kawawa naman, no? Talagang umiiba na talaga guys ngayon ang panahon. Ang kalikasan dati-rati hindi naman ganyan guys, no? Kahit saan bansa ngayon, sila ay nagtataka bakit uh, ganyan ang nangyayari na sa ating mundo. Dati-rati daw ay hindi naman bumabaha kahit anong lakas ng ulan.
Pero ngayon, nako, kahit saan bansa guys, ganyan, no? Sa Dubai nga, nabalitaan nyo naman siguro na for the first time daw na nagbaha sa kanila, ganun na lumubog ang isang lugar, yung isang city sa kanilang bansa, ano, saan yung bansa na yun, basta sa ano, Dubai yun ata, mas Middle East yun eh. Sila ay nagtataka. Daming tao dito, ang sabong. <laughs> At tuwing Sabado dito guys, no, talagang uh, ganito dito. Hindi naman nagsasabong guys, no, nagbibintahan niya ng mga pansabong naman, no, yung mga kinakatay, yung mga native dyan sa Pangpang, uh, mga bibi o ano pa man dyan na mga ano. Tuwing Sabado yan guys, no, dyan sila ginagawa dyan, nagbibintahan, no. Punta ka lang dito, pwede ka na makabili dyan ng ano, tawag dyan, yung uh, native. Ayan guys, ayan, dito na tayo sa Angeles City, Pampanga. At uh, kaninang umaga, umuulan din, no? Dalawang beses kanina umulan eh. Pero hindi naman guys malakas, no? Parang daan lang kumbaga, dumaan lang yung ulan. So ito ngayon, medyo nagpakita na ang uh, araw, si Haring Araw guys. Siya ay nagpakita na, pero makulimlim pa rin yung kalangitan. At ilang araw to na hindi ko ginamit guys yung aking service <laughs> dahil sa lakas ng ulan. <laughs> Madulas yung daan, kaya yung tricycle ko muna ang aking ginamit guys. Mabuti yon, kahit umulan medyo safety pa rin tayo, hindi tayo mababasa dahil may ta, may ano siya guys, no? May mga trapal siya dito sa harap, dito sa gilid. Ayan, kahit umulan man at hindi tayo nababasa, nababasa pa rin, pero hindi naman sabihin na basa as in ang basa-basa ka, ano. Parang naanuhan ka lang, natatalsikan. So ngayon, ngayon ko lang to ginamit guys, no. Kaya ngayon lang din ako nakapag-vlog. Ilang araw wala akong post sa aking Facebook dahil nga dyan sa ulan na yan. <laughs> Gusto ko sana maggala guys para makuha natin kung saan banda dito sa Pampanga yung uh, bumabaha. Pero hindi na ako naglakas loob guys, baka mamaya. <laughs> Maano pa tayo guys, no? Maganda, maganda na lang, iiwas lang tayo. Diba? Marami naman nakapost sa mga social media kung saan sila na bumabaha, saan banda silang lugar, sa Kamaynilaan, dahil sa Kamaynilaan, halos sa Mayni, Kamaynilaan ay bumabaha. Uh, nakikita nyo naman, no, sa balita, ganyan, sa mga vlogger na iba, nakikita ninyo yung mga post nila na uh, lumulubog ang kanilang lugar. Kaya napaka ano ngayon ng panahon guys, no? Iba na, hindi na tulad dati. Palapit ng palapit, guguho ang mundo, <laughs> lulubog ang mundo. Wala tayong magawa kung ang kalikasan, kahit ano pa tayo, pag ang kalikasan, nako, mahirap kalaban. Alright. So ayun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ingat-ingat po tayo sa atin uh, mga ginagawa o saan man tayo guys. Ingat-ingat po tayong lahat, no? God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po, bye-bye. See you next vlog po. Bye.